Kinsa si Ronel Talagtag Acabal? Sa dili madugay, ato ni siyang hinabion ug atong sayran ang pipila ka mga sugilanon sa iyang kinabuhi. Atong lantawon, mga amigo. Let's go. Mao ni siya si Ronel Acabal nga sadyang imo siyang makuyog, matingala na lamang ka nga daghan kayo mga tawo nga moduol sa iya ug magpa-picture. Bisag naa sa karsada, naa ra gihapoy mga tawo nga nakaila sa iya. Ug bisan naabot nami sa lugar sa Pamplona sa ilang ka Mayor Janice, nahibulong na lamang mi nga ang mga tawo ditong dapita nakaila sad sa iya. Lugar ni siya sa Santa Catalina nga daghan kaayo mga batanon nga nagpa-picture sa iya. Ug gani naapil ta dinhing dapita, mga amigo. Ug ato siyang hinabion human niini. Ito pa ni mga amigo.
Challenge ko diri, mga kaidol, for 300 pesos only.
Okay, so ni ang inyong Idol Ronel. Ato ni siyang interviewhon. Ato pangutan kung kinsa ba si Ronel sa iyang tinud-anay nga kinabuhi. Nganong nakaabot siya aning pag-vlogging? Sige, atong pangutanon.
Yes, sa ako mga solid supporters diya, maayong hapon. So, by the way, thank you so much sa iyong pag-support din ako, mga kaidol. So, my name is Ronel Talagtag Acabal, naila sa mga Money Hunt Challenge diri sa may Negros Oriental or mga katong mga logic question, question challenge and GCash challenge. So, willing ko nang mo help, mga kaidol, sa mga taong nagkinahanglan sa tuag pero ginagmay ra. Katong mga nara po'y kutob ra pas atong maigo nga ikatabang, mga kaidol. And then katong solid mga supporters nga nagsuporta sa kuha, of course, mo-support pud ko para sa inyo ha.
So kanus-a man gyud ka nagsugod aning vlogging industry or anong nakauna-una ka magsugod og vlog?
Yes, mga nagsugod ko og vlog, wala pa man ko'y one year, I think mga 10 months pa ba or 9 months, 11 ba. So nara na. So nauna-una lang nako na kay <clears throat> kanang na-encourage lang ko sa uban, kanang nainganyo lang gid ko ba nga sila nag-vlog, so huna-una na gikaya gani nila nga pagpadaghan silang mga followers, gikaya gani nila ang ilang pagpakaulaw sa social media. So of course, kabalo ko sa akong best nga kaya pud nako. So naningkamot ra pud ko nga makakuha og nindot nga content para pud sa akong mga solid supporters.
Sige, na ako'y pangutana diri, Idol Ronel. Unsa may mga challenges nga imong nahibalag sa diyang nagsugod ka og vlog?
Yes, daghan. Daghan ta mga challenges except sa mga basher. Amo gini mga bash pero normal. Normal as a vlogger. Kung naa ta sa travel, of course magkapunta, magkaadto-adto gitag mga lagyo. So init, init, ulan. So sacrifice na to na. Bisan layo tungod sa mga request sa ato mga solid supporters nga anha diya rapita. So mo nang makita niyo bisag asa ta mga pang adto-adto para pod nga makabenepisyo ang atong mga solid supporters nga ga-request.
Sige, so unsa may imo i-advise ron sa ato mga small content creators nga daghan na magyud kaayo nag-vlog, murag hapit naman tanan, murag imuha na lang lula ang wala nag-vlog? Unsa may imo kasulti ron nila?
Yes, advice na ako sa mga content creator nga bago karon ay ra mag-surrender. So padayon lang mo. So katong mga bag-ong nga content nga nagasuwid pod sa ako ang Money Hunt Challenge. So hopefully true mo. And then God bless sa iyong pag kuan content. Hopefully nga lauter ga dili mo mo surrender. So padayon lang mo sa iyong goal kay ako gani gaw na mo ko sa unang mo surrender pero nasugda naman, so nagpadayon na lang ko. Hopefully kamo magpadayon pud mo. Na may mga trials or challenges mo sa iyong kinabuhi pero normal.
So salamat, Migong Ronel, sa imong paghatag sa imong mga nasinati sa imong pag-vlog. Ug salamat po sa pag-encourage labi na sa mga pareha namo nga mga small content creators. So hinaot ko nga padayon gyud ang imuha nga desire nga mulahutay gyud ka sa imong pag-vlog kay kinahanglan gyud na siya kining kwarta. So sa mga supporters di ay ni Ronel, labi na tong ganahan pod nga mo sponsor niya, welcome kayo ni siya.
Yes, happy kay ko ng mga kaidol bisag ini kay
Ako ra na. Okay.
Happy kay ko ng mga kaidol bisag unsa nga iyong angay ka sponsor sa kuha. So malipay na ko ana bisag unsa. Basta kinasing-kasing sa paghatag niyo, lipay na ko na.
Like lang o pag-share.
Yes.
So, mora na.
Salamat, mga kaidol. Thank you and God bless niyo. Ano na eh. Thank you.
Sige.